Sibuyas, kamatis, at saka ng bawang at luya, yan. Sama-samahin na niya yan. Inuna ang bawang, saka ang sibuyas. Ayan, sinunod na ang luya.
Luya naman. Lakasan ng apoy.
Laksan daw ang apoy. Ayan guys, ganyan lang kasimple yan. Igigisa lang ni nanay yan.
Bango na.
Pag mabango na. Pag may kulay-kulay na ng konti, pwede na siguro sunod dyan.
Sunod ang kamatis.
Susunod ang kamatis. Yan. Kamatis guys. Ito lang guys. Sarap yan, masarap.
Ayan ang susunod. Bagoong na.
Tinaktak niya na yung bagoong na ano, bagoong na isda guys. Bagoong na isda yung lulutuin guys. Tinaktak ni nanay para matanggal yung tumining na bagoong sa loob. Tinaktak niya, tinaktak. Okay. Okay, binuksan na.
Buksin. Okay.
Oh, hindi kaya buksan ni nanay. Tulungan natin.
Bukas.
Yan na, buksan na yan, buksan na anak. Bukas anak.
Ah, nice.
Balik tayo dito. Eh, sali na ni nanay. Oh. Sinalina na.
Wow. Pumuputok. Eh.
Sinalina na. Uy. Naman.
Hindi lang iluluto ko.
Konti lang. Huwag masyadong dadamihan at ako lang yata kakain ngayon.
Tikman ko rin.
Tamang-tama.